Hello ka-O F W, kamusta po kayo? Nitong March twenty-three to twenty-four lang, nitong weekend lang, nag-celebrate po ng Purim ang mga Hudyo. And ito pong Purim na po ito, ito po yung pinakamasayang holiday nila. Talagang sineselebrate po nila ito ng mga party, kaliwat kanan yung mga party, and talagang sinasara po nila yung isang street. Alam ko sa Tel Aviv, yung Rothschild Street, yan, isinara po nila para magkaroon ng street party doon. And nagsusuot po sila ng costume, bata man o matanda. And ano po ba talaga ang Purim? Sabi ko nga po, yung mga holidays po nila dito is hango sa kanilang kasaysayan. Ang Purim po ay um, matatagpuan sa Book of Esther sa Bible. Uh, may, magkukwento lang ako ng short story about Purim. Noong unang panahon po kasi, ang mga Hudyo is under ng Persian Empire. Uh, ito po yung Iran ngayon, Persia po dati ang pangalan. And dito po sa Persian Empire, may hari po sila na ang pangalan is si King Ahasuerus. Sana tama yung pronunciation ko. Si King Ahasuerus po is naghahanap po siya ng magiging reyna niya. And nabighani po siya sa ganda ni Esther. Si Esther po ay isang Hudyo and ulilang lubos. And si Esther din po ay may foster parent, may nag-aalaga po sa kanya na ang pangalan is Mordecai. Itinuturing na po niya itong tunay na ama. Si Mordecai po ay siya po yung pinuno ng mga Hudyo. And yun ang sabi po ni Mordecai kay Esther, wag na wag mong sasabihin sa hari na isa kang Hudyo. And sa madaling salita, naging reyna si Esther. And yun, um, itong si Haring Ahasuerus, may itinalaga po siya na bilang prime minister na ang pangalan is Haman. Si Haman po ay anti-Jews. Kinasusuklaman po niya ang mga Hudyo. Parang rhyming, no? Haman and Hamas. <laughs> Yun, um, dahil nga mataas na yung posisyon niya, ang gusto niya lahat ng tao lumuhod sa kanya. And itong si Mordecai, hindi niya mapasunod. Kasi ang prinsipyo ni Mordecai, sa Diyos lang ako luluhod. Kaya gigil na gigil talaga si Haman. Dahil nga talagang kinasusuklaman niya mga Hudyo, nagplano si Haman na patayin ang lahat ng mga Hudyo, lahat ng angkan, lahat ng pamilya, patayin, uh, nagplano siya na patayin niya ang mga to.
And then, um, yun, nabalitaan ni Mordecai yung plano, yung maitim na balak ni Haman. And sinabi ni Mordecai kay Queen Esther. Ang sabi ni Queen Esther kay Mordecai, okay, ipunin mong lahat ng mga Hudyo and pumunta kayo sa isang burol, uh, mag-fasting kayo, mag-repent kayo, and ipagdasal niyo ko. Ginawa naman ni Mordecai yun. And then si Esther, sinabihan niya ang hari. Ang sabi niya sa hari, gusto kong magkaroon ng isang piging o pagtitipon. Invite natin si Haman. Kasi may gusto akong sabihin sa'yo, ang sabi ni Esther kay Haring Ahasuerus. Ngayon, nung nasa piging na sila, nandoon na rin si Haman. Ang sabi ni Haring Ahasuerus kay Esther, ano ba ang request mo? Ano ba yung gusto mong sabihin sa akin? Sabi ni Haring Ahasuerus kay Esther. Ang sabi ni Esther, isa akong Hudyo. And itong si Haman, ang gusto niya, may plano siya na lipulin ang lahat ng Hudyo, patayin niya lahat ng angkan ko, lahat ng pamilya ko, including ako, ang sabi ni Esther. So nabigla si Haring Ahasuerus, nagalit siya dahil nga mahal na mahal niya si Esther. Yun, um, inano niya si Haman, uh, pinag-utos niya na si Haman ay bitayin kasama ang kanyang mga alipores. Yun, kaya nailigtas ang mga Hudyo. Nailigtas ni Esther ang mga Hudyo. Siguro naisip nyo bakit uh, naka-costume pag uh, sineselebrate nila ang Purim. Dahil po ito sa nagpanggap or um, itinago ni Esther ang kanyang pagkatao bilang Hudyo sa, sa hari. Yun, kaya, sila, kaya nagsiselebrate sila ng ganito. Yun po yung naging kasaysayan ng Purim. Yun, kahit ngayon naman po, di ba, maraming mga bansa ang gustong ipabagsak ang bansang Israel, pero hinding-hindi po matitinag ang bayan ng Diyos. Yun, sana may natutunan po kayo sa aking video, and kung nagustuhan niyo po ito, paki-like po ito and subscribe po sa aking channel. Maraming maraming salamat and God bless.